Pero ito yung, ito yung question ko, di ba? Pagdating sa pagkanta, sa pag-perform, tayo ba ay meron tayong distinct na Filipino characteristic kumpara sa ibang lahi?
Mhm. Sabi nila, <laughs> oo nga, kasi sabi nga, <laughs> sabi nila, Filipino sound daw, like the sound of Ogie Alcasid, the sound of Ariel Rivera, ganun daw
Chismis lang. <laughs> Oh. Mm.
Martin Nievera.
talaga. Oo, ganun. But I don't know, kasi feeling ko, kahit nga yung tinatawag nilang Manila sound, like V S T, it's very much influenced by um, like Bee Gees, o
Gary V.
Oo.
Oo.
ganun, di ba? Tapos now, uh, and now, even you, if you have P-pop, the Filipino pop music, but it's also heavily influenced by K-pop and other sounds.
Seven, seventies rock. Mm. Disco.
I don't know, ako personally, hindi ko sure kung ano ba talagang ibig sabihin ng Filipino sound. But what I do believe is, when you say Filipino music, it has to genuinely tell the stories of mga pinagdadaanan ng Pilipino.
Mm.
Tama.
Whether romantically or politically or
Parang storytelling.
Mm.
yung mga per- personal stories talaga.
Naalala mo, Belle, pinag-usapan natin <laughs> doon, balik ko lang ha, na yung <laughs>
Baby Shark. Ano, ano? Baby Shark.
Baby Shark.
Baby Shark.
Alam mo?
Naalala mo, pinag-usapan natin noon, pag sinabi natin kulturang Pilipino, parang wala. Wala, wala tayong way to describe ano ba talaga ang Pilipino. Sa pananamit, paano ba? Sa pagkanta, tulad ng ating binanggit, di ba? Parang uh, hinugot mula sa iba't ibang impluwensya.
Oo, tama, tama.
Di ba? Pero ang napansin ko rin, and correct me if I'm wrong, David, na pagdating sa performing, parang ano tayo eh, balance ng theatrical and at the same time yung artistic, yung creativity.
Yes. Very romantic tayo.
Mm.
So, yes, kilala tayo as Broadway. Actually, ini-expect nga nila pag kumakanta Pilipino, kahit pop song pa, very Broadway yung style natin ng pagkanta.